Balita naman po sa Metro Manila, mga kapatid. Sa girian ng ilang konsehal na uwi ang sesyon ng Manila City Council. Sa video na ibinigay sa News 5, kitang nagkataasan ng boses, tulakan at nauwi pa nga sa komprontasyon ng mga konsehal. Ang nagkaalitan, sina Councilor Joel Villanueva at Councilor Philip Lacuna. Ilang minuto pa lang tumagal ang tensyon bago sila tuluyang naawat. Sunod na lumapit ang dalawang konsehal kay Vice Mayor Yul Servo kung saan muli itong nagsagutan. Ang ugat ng kanilang girian, niratsyada raw ang pagpasa sa 2025 budget ng lungsod na nagkakahalaga ng 25 billion pesos. Sa kabila raw kasi ng pakiusap ni Villanueva na mabusisi ang pondo ng lungsod sa susunod na linggo, nanaig pa rin ang boto ng mayorya at nakalusot ang panukala sa ikatlo at huling pagbasa ng konseho. Dinipensahan naman ni Manila Councilor Uno Lim ang naging proseso kahapon.
Nag-issue raw ang aming mayora, Honey Lacuna, ng Certificate of Urgency na dapat maipasa na. Nagtataka naman kami, bakit kailangan maipasa na considering na hindi pa pumapatong yung buwan ng Oktubre? Na supposed to be, dapat dito nagkakaroon ng public hearing at humaharap yung mga department heads sa mga konsihal para matanong sila at malaman at i-justify nila yung hinihingi nilang pondo.
May certification na galing sa ating mayor na urgent yung budget dahil nga kung ano na yung mga nangyaring calamity at of course, tuloy-tuloy ang ating mga services. So kapag meron hong urgency na request so ang local chief executive, tignan ho natin sa local government code, sa internal rules of procedure. Yan ho yung naging basehan ho po namin.
Yan naman po ang sunurang tinig ni na Manila City Councilor Joel Villanueva at ang konsehal na si Uno Lim. Arestado naman ang isang dating empleyado ng Bureau of Immigration matapos pumasok sa tanggapan ng Department of Justice na may daladalang baril. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, nagawang pumasok ng suspect sa kanyang opisina. Nakipag-selfie pa ito sa Justice Secretary bago naaresto ng kanilang security. Hindi pa tiyak kung anong pakay ng lalaki na pumasok sa opisina ni Remulla. Pero tila may problema daw ang lalaki sa pag-iisip. Nahaharap ngayon ang suspect sa reklamong illegal possession of firearms. Pinag-aaralan naman ng MMDA ang paglalagay ng underground tunnel sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Sa gitna po yan ng lumalalang problema sa traffic sa lugar. Susuriin nila kung pupwedeng maglagay ng tunnel patungo sa East Avenue at Quezon Avenue. Sa datos ngayon ng ahensya, nasa 18,000 sasakyan ang dumadaan sa Commonwealth araw-araw. Lagpas kalahati rito ang pumupuntang Quezon Avenue habang ang natitira ay papuntang East Avenue. Bukod dyan, tinitingnan din ang pagpapatupad ng bus lane katulad ng nasa EDSA Busway. Ilalatag daw ng MMDA sa lokal na pamahalaan at sa iba pang concerned agencies ang magiging resulta ng kanilang pag-aaral.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.